Good morning. Mabuti na abutan ko kayo. Ito mga aalis na sana naabutan natin mga katuwang. Ito yung gamit ni Ate Malu. Na yon, takot nyo yon.
Yun po, yun eh. Kaambak. Yan pa, may mga gabi na kami nakauwi kahapon, mga karat.
Tapos bebenta nyo yan. Magkano? Uy, mabuti na abutan natin to sina Ate Malu. Ate Malu! Good morning. Mabuti na abutan ko kayo. Kahapon, galing din ako dito, di ko kayo naabutan.
Ay,
Madilim-dilim pa daw kayo umaalis para mangalakal. Sipag nyo namang dalawa.
wala na po ay sa araw-araw.
Tama yun. O, ito mga aalis na sana naabutan natin mga katuwang. Ito yung gamit ni Ate Malu. Oo. Oo.
Ay,
Oh, so, ginagawa mo Ate Malu, bago ko umalis, glilinis muna.
nalinis mo po kasi maliliit na naiwan.
Oo.
Yung malang yung panganay ko.
Wawalis muna ng bahay.
Yung panganay ko nag-asawa na. Eh, wala na po kabarangay kaya
O di, wala ka na ditong kasama.
wala na po, maliliit.
Yung mga apo niyo na lang.
Kukunin niya ng ama, ng ina, wala na. Tahimik na kami ni Agong.
Okay.
Kaya po, sa awa ng Diyos, oh, tuloy pa din ang laban ng buhay, naghahanap ano.
Ang importante, walang sakit.
Ayun po, pa si Agong ay
Oo. O, may sakit nga pala yung si kuya, asawa mo, ano?
po, nagmi-maintenance po yung gamot.
Oo, oo.
6 na buwan, eh, tinutulungan po yun ng anak mo, si Kagapay.
Oo. Oo, Kaagapay Vlog, sina Mark and JM.
Kaya, yun po.
Tsaka pinaka ano doon, yung Kaagapay nila abroad. Ha?
Ano po, Ma'am Post Lady, magpapaabot po akong pasasalamat po sa inyo na sa pagtulong po niyo sa asawa ko.
Tsaka yung dalawang kapatid pa yata niya, di ba?
Yun po na,
Bukod kay Ma'am Post Lady, meron pa yata ang dalawang kapatid yun eh.
yun po, sana,
Si Sister R, Sister L.
si Sister L.
Oh, ha?
Sister L po.
Oo, yung tumutulong sa inyo rin.
Yun po sa mga ano, gamutan ng asawa ko kasi 6 na buwan po ang gamutan niya, hindi pa mo po ang kumplito kasi humingi-hingi po ako sa ano, sa double, sa ano niya.
Tama yun. DSWD. Anong sabi?
Wala pa po, ay pabalik-balik po ako. Sabi wala pa daw silang ano ng gamot.
Wala pang maibibigay sa'yo.
Kaya po, marami pa po kabarangay ang kailangan niyang gamot. Hindi po dapat sabi ni Kaagapay na bago daw dumating ang June, kumplitong mainom niyang gamot.
Hmm.
Mabalik po kami sa doktor kay Doktor Tejada.
Ano nga yung naging sakit ni Kuya?
Na doon po Yung mga gamot na binili sa kanya.
Di ba pina-check upan niya ni na Mark and JM?
Opo.
Ano yung naging resulta?
Opo. Ayan po yung mga resita sa akin.
Marami.
Marami yung gamot. Ayan, nasa 11,000 anang ano sa yung gamot.
11,000 yung nabiling gamot kasama na yung pa-check up sa doktor.
Opo. Oo. Kaya, opo, kaya po, may, ano, marami pa siyang kulang-kulang na ano, na gamot na dapat makumpleto daw yun kasi mapacheck up kami niyan June.
Laki ng gastos, no? Kulang.
Dapat kumpleto.
So by June, kailangan maibalik sa doktor para sa follow-up, check-up.
Opo, babalik kami kay Doktora Tihada. Dapat ako, kaya sabi ko, wala pa po, eh, nakukuha namin sa pang-araw-araw.
Oo.
Kapital namin. Sabi ko, nagkukulang na po nga yung kapital namin kasi napupunta sa maintenance ng bulong, ay ng gulong, ng motor mi.
Oo.
Kasi pag hindi naman pinaayos namin, diyan kami kumukuha ng araw-araw ng pagkain, pangangalakal.
Oo. Pangangalakal, ano?
Kaya,
Ito yung mga kalakal na yon, hakot nyo yun.
yan po yun, eh, kaambak. Yan pa, may mga gabi na kami nakauwi kahapon, mga karton.
Tapos bebenta nyo yan. Magkano kinikita mo ngayon, Ate Malu, sa pangangalakal?
Hindi lang po nakulang sa 300, 400.
At least meron.
Yun po.
May pang-araw-araw na kayo, especially pagkain, bigas, no?
Mm. Sa mga bata, sa eskwela.
So kumita kang 300 pesos, okay na yun kaysa sa wala, no?
Yun po, kaya minsan yung ginagawa namin, pinapatulong ko lang sa ano.
Paano yung pangangalakal nyo?
Po.
Nag-iikot kayo.
Hindi ikot po, kakadating kami ng purog.
Tapos eh, pag may nakita kayo mga bote,
Oo, pinupulot ko. Minsan hinihingi ko.
okay.
Mga lata-lata, plastic.
Binibigay naman. Pero yung iba, binebenta.
Oo. Oh, sabi, sige nini, kunin mo para malinisan dyan sa likod.
Ah, okay.
Mm. Salamat ako sa mga ano ang puso na ano sa akin.
Mm. Oh. Ito, bigay mo ng pandesal. Ay, malunggay pandesal yan, o mainit pa.
Ay po. <laughs> Tumigil ka.
Bigyan mo dun sa kambal para... Oo.
Oh, oh, ano?
Oo. Mainit pa yan, bigay mo na, Ate Malu. Para nag-breakfast na ba kayo?
Ano na po. Ah, po, nakapi-kapi pa lang pinapaligo ko lang si Agong kasi.
Oo, oo, kape. O, yan, sundutin nyo na ng pandesal. <laughs> Ayan, mainit pa.
Papa, ano siya ang kambal?
Mm.
Kaya po sabi ko, ay kung ano,
Ilan ang apo mo dito ngayon, Ate Malu?
eh, yan na lang po yung isa na kinuha na ng ina.
Ah, ng ina. So, itong kambal na lang.
Dalawa na lang yung kambal. Ngayon daw baka, ngayon na lang po baka bakasyon kukunin daw niya.
Itong makulit na kambal na lang ang nandito. Ah, o di wala na kayong kasama rito.
Kaya kami na ni Agom sa kayong yung mga estudyante kong mga dala-dalaga.
Ay, malalaki. Apo mo rin yun eh, ano?
Hindi po, anak ko na po yun.
Ah, anak mo na yun, yung babae.
Yung dalawang sunudan, grade 9 saka grade 6.
Yung nag-eskwela. Ah, okay. So, itong kambal na to, kukunin na ng mga nanay nila.
Mm. Opo, kuha na.
Oo.
Opo, kukunin daw ngayon may bakasyon.
Oo. Laking tulong din sa inyo yung kasi
Kaya,
yung Inyong hanap buhay sa inyo na lang, no?
Opo.
Mababawasan yung inyong obligasyon. Sa madaling sabi, yung pinakaka...
Opo.
<laughs> Di ba?
Opo. <laughs> Ang mahal po ba po kabarangay ngayon ng bigas?
Ay, oo, ang bigas ngayon eh.
55, 57.
Pinakamura, 60, 62 yata.
Opo, kaya sabi ko kung kami lang, ang isang kilo siguro, mapapagdalawang saing ko.
Dalawang saing.
Ay ngayon, minsan tatlo. Ay kasama ko.
3 kilo?
Hindi po tatlong gatang.
Ah, okay.
Mm.
So halos 1 kilo maghapon.
Kaya sabi ko, makabili man kami ng agong.
Oo. So kung kumita ka ng 300 pesos, bibili ka ng 2 kilo.
Oo, oo, magkano, ulam-ulam.
Tapos ulam, almusalan, wala na.
<laughs> Kaya po sabi ko, sus, oh, sabi ni Agong,
Hirap talaga, no? Senior citizen ka na ba, Ate Malo?
hindi po, 53 pa lang ako.
Ah, 53.
Si Agong 54.
Oo, malayo pa kayo.
Malayo pa po. <laughs>
Oo, panganay pala ako sa iyo, no? Panganay ako sa iyo ng 4 na taon.
Ay, si Agong po, 54.
Oo, panganay pa ako.
Kaya, ano po, mama ko na, kung hindi na stroke yan, nasa Maynila yun sa panahon ngayon.
Oo nga, purman yan eh sa construction, no?
Purman po. Oo po, na, ano, nakita siyang 900 isang araw.
Sayang, no?
Kaya sabi ko, para po,
Sayang, ganun talaga. Parte yan ng pagsubok sa buhay, Ate Malo.
kaya po sabi ko, hindi man po ako nawawala ang pag-asa.
Mm.
Kasi po, nandiyan po, sabi ko, may mga mababait naman na tao tumutulong sa akin, katulad ni Ma'am Ed, si Sis Ed,
Sipag naman nyo eh. Gumagamit ng mga tao ang Diyos para tulungan kayo.
po, ginagamit po kayo, nandiyan kayo, hindi ba ninyo ko pinapabayaan kayo.
Mm.
Kayo po, natatagal-tagal kayo kabarangay sa akin, na-miss ko po kayong sobra, sabi ni Nanay Berna.
Mm. Mm.
Sabi ko, may pinagdadaanan siguro si kabarangay, madating din sa atin, hindi makakalimot.
Di ko na kayo madalas puntahan kasi nakikita ko naman si na Mark and JM, yung Kagapay Vlog lagi sa inyo, no?
Ayun po, hindi man sila nagpapabaya sa amin.
Para tulungan ka.
Sabi ko,
Pero lagi ako nanonood kung ano man yung nangyayari sa inyo.
naghingi po akong tulong sa kanya kasi namaga yung tuhod ng asawa ko, yung ano, sabi ko, kailangan magpa-check kasi wala akong driver, paano paghanap buhay ko.
Mm. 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 Oo.
Eh, sabi ko, hindi naman sila nagdalawang ano, agad-agad pina-check upan kami.
Kung wala si Kuya, sino driver mo?
Opo, kasi wala, mga anak ko nag-asawa na.
Kung kukuha ka ng driver, magastos pa yun.
Ay babayaran ko pa po.
Oo. So kung
100, di magkano na sa kita ko, mababawasan.
kaya nga, oo. Kaya si Kuya, kahit stroke siya,
Kaya sabi ko, po, kaya sabi ko,
nakakatulong pa rin sa pagdadrive ng tricycle niyo, ng hauler niyo, ano?
kaya sabi ko, kaya sabi
Mm. O bigat, nag-breakfast na ba yan si Kuya?
ko na, pinakaan ko na, may dala-dala ko isang gamot, saka may baon kami ito.
Mm. Mm. Oo.
Sabi ko,
Mabuti bago yung mga gulong ng hauler nyo.
ano po, mga ano lang yan, yung mga, minsan hinihingi ko sa, ano, sa mga,
Mm. Sa junk shop?
Yan po, bago yan binili.
Ha?
Pinasigurado ko yan ng sidecar.
O kasi maano yun eh. Pag sidecar mabigat yun.
Mm-mm.
Kailangan bago ang gulong doon.
Bago.
Mm.
Ito pa nga oh, yung panghulihan ang bilihan.
So
Para, ano,
ang ginagawa niyo pala, Kuya Ramil, pagka aakit kayo ng motor, kailangan meron kayong ano, hawakan dyan. Kung hindi, matutumba kayo. Eh, sira na yung upuan nyo, baka kayo mahulog dyan. Wala, sira na ano?
Pira na nga po, kaya sabi ko, di ba kayo makabiling bago kasi sabi ko wala man.
Oo. Oo. Oo.
Yeah.
Saan yung tangke niyan?
<laughs> hindi yan po ito.
Ha? Nasaan?
Na ito po.
Ah, okay. Ay, bulok na rin ano.
<laughs>
<laughs> May
Oo.
Mga ano na po nga,
butas na nga kabarangay oh.
Oo.
Sa, oh.
Oo.
may butas na nga po.
Ay, oo, oo.
Meron na oh.
Kaya sabi ko minsan ang gasolina,
Kaya tinatakpan ko.
Mm, mm.
nangangamoy ang gasolina.
Nangangamoy gas.
Kaya sabi ko,
Mabuti naman at ganyan ang motor nyo, hindi kayo makakapabilis ng takbo.
Alika na.
po.
Mga ilang takbo mo lang yan, Kuya Ramil?
Ah, mga ano lang 40.
Oo, tama. Para kang nasa subdivision.
Oo.
Oo.
Takbong pogi ang tawag doon.
<laughs> Yeah.
Di ba?
Kaya sabi ko, pinabubungan na nga niya para hindi siya
Bala ko nga,
No.
mabilad.
Oh.
Bali ako
bala ko nga po, barangay inan sa motor na yan, oh.
Oo. Ah, ito.
Ba, eh, oo, eh, wala pa akong budget yan ay.
pampalit.
Kanino ba yung motor na yan?
Eh,
Sa akin po, ay
Oo.
na ano po namin
pampaayos pa po yan mga
Ah, sira yan.
yan, na
3,000 pa bago umandar yan.
nabibili, na ano-ano po namin yan sa yung ano, bakasyon baga, na ano na namin, nakaipon-ipon kami, makaano kami ng hauler na pang ano, pampalit yung motor na yan.
Oo. Oo.
Para na nakaipon-ipon siya agom, binili niya yan ng 5,000.
Eh, yung motor na yon.
Po kasi pampalit nga dito, sira.
Sira pala. So, kailangan ng 3,000 para
Kaya,
Para, para
maipa-repair, para tumakbo.
po, kaya
So,
tumakbo.
pa,
pagka may 3,000 na, magagawa na
Pwede na po
pwede na
yon,
maglagay.
ipalit yung 5 pwede.
running condition na yung motor na yon.
Mm.
Po.
Ito.
Oo.
Kaya, hindi pa namin maano-ano. Kaya tinatyagaan namin itong lumang motor.
Itong 40 ang takbo.
Kaya po, yan ang ano.
40, parang Ate Malo, parang 40 takbo nitong motor nito, mas mabilis ka pa yata. <laughs>
<laughs>
Ay.
Na 50 man pang niya maganda-ganda ang kalsada.
Ano? Ano?
Na 50 man.
<laughs> Pag rough road, baka 20 na lang.
20 lang.
<laughs>
Na ano,
Kasi makalampag na eh.
Oo. Tsaka mahirap itiwala itong motor na to sa rough road.
na,
Oo.
kaya po, minsan na,
Delikado eh, baka magkalas-kalas na yan.
<laughs>
Baka magmalay ka, Kuya Ramil, naiwan na si Ate Malu.
ano kami na,
Pagtingin mo sa kanan mo, wala na si Ate Malu.
minsan na,
Kung minsan po nga kabarangay ay hindi ko naalala mo sa kalampag ng akala ko nakasakay ng pala, hindi pa eh.
Oo. Oo.
Nasa
nasa bubong ako, sige, kayang pag ano, sabi ko, sus, nakatri ka ng araw, nandun kami sa Lorenzo, pauwi niya.
Sa ingay
sa ingay ng kalampag niya.
nung kalampag ng hauler,
Akala ko nakasakay na siya.
<laughs> akala mo nakasakay na si Ate Malu.
Oo, ang pala hindi pa.
Hindi pa pala.
Na,
Oh, sumisigaw na sa huli.
Oo. Naiwan sa ulihan.
<laughs> Naiwan.
<laughs> Sumisigaw.
iniiwanan akong, ano na akong,
Ay, pambihira. May mga, nilagyan mo na lang ng kung ano-ano mga ano tawag doon.
Oo. Kasi sa
ano, ito, ano,
Oo.
helmet.
Oo.
Kasi nakakaano ay.
ito, may,
Parang mga nakita mo lang to sa junk shop, no?
oh, ito po nga, oh, may ano na, oh, may bigkis na.
<laughs>
Oo.
Masakit na ulo.
Mabuti.
Napuputulan kami ng kadena.
Kuya, mabuti na i-rehistro pa sa LTO yan.
Masakit na ulo. <laughs>
Mabuti tinatanggap pa ng LTO yan.
Hindi, parang hindi na ito pinapansin.
Ha? Hindi na pinapansin ng LTO.
Hindi na.
Oo.
Na,
So pagdaan niya sa checkpoint, tumatalikod na lang yung pulis.
Ay, wala na. Puro <laughs> tumatalikod na lang.
opo, na ano, sana kami nito lipat ni si, nasa ludo na lang si Agong.
Oo. Oo. Oo, kasi anong rason niyo pagka kayo ay na checkpoint?
Kasi ano nga ko,
Bibigay ko man po.
Bibigay mo na yan.
Bibigay ko na. Ay, bahala.
Bahala na sila magdala, impound nila.
Tapos ihahatid niya ako dito sa bahay.
oh. <laughs>
<laughs> Hindi na siguro mag-aabal yung mga pulis mag-drive pa niyan, ano. Dadalhin doon sa impound, ano, sa LTO.
Kaya
<laughs>
Oh, beer.
sabi ko,
So wala pang rehistro yan.
Wala, wala.
wala po kasi yung mahalimatan yung plaka niya, nahul na ano.
Wala na.
Walang rehistro.
Wala.
Wala. Kaya sabi ko,
Walang rehistro. May license ka naman, kuya.
Meron.
Ay, very good.
naikot-ikot man kami din sa
Kaso, expire na din.
Expire na din. <laughs> So, <laughs> walang ORC.
Mm.
May ORCR naman pero walang rehistro.
Walang restro po. May ORCR man.
Oo. Yung parehong expire, yung lisensya mo expire.
Kaso lang yung expire na.
Ang bihira, daming violation nito ni Kuya Ramil pala.
buhay.
Ay, kumusta ang ilaw? Wala din.
Ang
Wala.
<laughs> Yung mga signal lights, wala din.
Wala, wala na.
Nako, talaga Kuya Ramil, pagka hinuli yan, impound talaga yan.
Ang buhay na lang po, ang buhay na lang po kabarangay dito ay yung makina na lang.
Makina na lang ang nagdadala. Parang sa tao, puso na lang ang gumagana. <laughs>
<laughs> ayop na buhay, mama.
Kaya sabi ko maipalit ka ko yan, anong yan isa at medyo maganda-ganda yan.
Oh, pero kaya mo ba yun? Kasi may cambio yun. May cambio din nito eh, no?
Wala po. Pero marunong man ako sa clutch.
Ibig sabihin, kaya ba ng mga paa mo?
Mm.
Ah, okay.
Opo, na ano man yun yung payo.
Oo.
Kaya sabi ko,
Kaya man.
Ganun ang paano kapag ka may mga malalaking kalakal, si Ate Malu lang ang nagkakarga, nagdidiskarga.
Po.
Oo.
Kasi di mo, ang papel mo lang sa samahan ninyo, mag-drive.
Driver.
Mag-drive.
Yun lang ang kaya mo.
Yeah.
Tapos
Pinapatong ko dito ang yero.
Oh.
napatulong kami doon sa ano, yung sa nagbibinta.
Kahapon.
Oo.
Napatulong ko pag ano, dito ko ito pinapatong doon.
Pagkarga.
Karga.
Eh, sabi ko,
Paano pagka nasa malayo kayo, umuwi pa kayo dito ng tanghali?
Hindi na po. Na ano.
Ay, hindi na.
pag may nadadaanan po kaming ano, nabili ako.
Kantin.
Oo, ano bawat tinapay, basta hindi lang kami magutuman.
Ayun ang tanghalian nyo.
Oo.
Tinapay, tubig.
Oo po. Kasi hindi lang kami malipasan ng ano.
Di lang magutom.
Naabot kami dito.
Laman tiyan din.
Kahapon, pauwi kami alas 2.
Mm.
O pag ano, alis na naman kami alas 3. Uwi na naman kami alas 6.
Oo. Buti inabutan ko kayo kasi kahapon, alas 6, eh, andito na ako, wala na agad kayo.
Wala daw pala.
Madilim-dilim pa daw kayo umaalis.
Oo, okay.
Sabi ni Nay Mirna.
Galing po kayo Mampurog ay pumunta kayo maaga kami.
Ah, oo. Ay kasi doon, resort yun, maraming mga kalakal talaga doon. At yung mga naiwan sa resort, no, mga bote.
Kaya mga buti, nagpapalaligo.
Yung karton, magkano ang kilo niyan?
Balik-balik ako, pinapasang ko. Ano man lang po sa lapi, piso ang ano.
50 sentimos ang isang kilo ng kartons.
Sa diyang siya po ay piso man
Piso.
Bibilin sa'yo piso. Nako, baka isang puno na karton dito, baka 50 pesos lang.
Ayun po. Oo.
Oo.
Ha?
Kaya minsan di ako.
100 kilo, 50 pesos.
Minsan po.
Isang 100, eh, puno yan dito sa hauler mo.
Puno.
Opo, puno nga.
100 kilos na kartons.
Oo, puno.
So alin ang malaking kita nyo? Bote.
Ah, sa bakal po sa kasayero.
Opo po.
Sa bakal.
Hero, bakal. Diyan po kami ano.
Oo. Kasi pag nag 50 kilos na yung bakal saka 50 kilos na ano yung yero, pumapalo na ang kapital nun ay mga 600, pumapalo ng mga 1.5 nun.
Ah, okay. So maswerte kayo pagka nakakatsyempo kayo ng mga bakal,
Ah,
Yun po, yero.
yero.
Yan, diyan po kami nakita-kita.
Yun ang malaking kita. Pero pag mga bote, kahon, karton, sulayon.
Karton.
ay wala.
Wala po. O pang baka bili ka ng 2 kilong bigas, wala pa.
Oo. Ah, okay.
Kaya sabi ko.
Sa 6
Tuturuan kita. Tuturuan kita, Ate Malu, para malaki ang kita mo sa araw-araw. Magdala ka ng lagari.
<laughs>
sa bakal, sa kagunting sa yero.
<laughs> Pag
Ay,
Yung mga kudal.
nakakita ka ng mga construction, ha, ginagawang kalsada, ginagawang building, may mga nakaarunga din na
ay, ay, baka
Orosle.
kahoy, kausli. Oh, lagariin.
Lagariin na yun.
<laughs>
ay, baka po sa pulis ako, damputin niya. Ayoko na. Mapulot na lang ako ng ano.
Joke lang yun.
<laughs> Ayoko po.
Joke lang yun na yung Ate Malu. Ang bihira.
Kaya sabi
Gumagawa tayo ng solusyon sa problema, nagkaroon pa ng dagdag na problema.
ko, tama na po yung ano.
<laughs>
Pero may rason ka naman dun sa mga ginagawang kalsada, mga nakausli yung bakal, madami madidisgrasya, kaya mukha mo pinuputol.
Sabi ko nga po kabarangay, di,
Oo, kaya.
Oo.
pag ang kalsada baga po, merong bakal na tinutusok yan dito sa gitna pag para hindi maghiwalay pag ano.
Kaya nga. Kaya, oo.
Sabi ko, punpunin mo na kako yan 69 na mga ganyan, nakabaluktot.
<laughs> May, sabihin mo na delikado yun sa mga motorista.
<laughs>
<laughs> Mga nakausli na bakal sa kalsada.
Ah, kaya sabi nito ay puta, kulungan niya ang pupunta natin.
<laughs> Kaya,
<laughs>
Kaya sabi ko, hirap talagang ano.
<laughs> ay, joke lang yun, Ate Malu. Baka isipin mo, totoo ha. Oo.
Hindi po, kaya sabi ko, pag may mga ano-ano, pag pwedeng ano, hinihingi ko, pag binibigay, pag ano, pag hindi,
Oo. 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 Ah, tama yun, tama yun.
Pulot-pulot lang.
Oo.
Tapos pag pulot lang para ano,
Ah, oo.
pulot-pulot lang.
Sa mga barangay na may mga piyesta-piyesta, maraming mga ano diyan, kalakal, mga bote.
dagdag presyo na.
Yun po, minsan,
Kulit kasi nitong dalawang ito, ang kulit talaga ng kambal na to.
kulit po talaga, sakit sa ano po,
Ilang taon na to?
Kapito na yan.
Ah, kinder na.
ano po, maaral po kasi hindi po yung ba natural na bata na may ano sila sa, para may kapansanan sila sa pagsalita.
Kinder na sila. Ah, okay.
Ay sabi ng
Ba't hindi pa sila makapagsalita ng maayos?
ano sasalita lang po nila. Mama, papa.
Ah, nakapagsalita lang ng mama, papa. Pero yung maliban doon, wala na.
Yun lang.
Wala na.
7 years old. Oh, pareho sila magkapatid na kambal?
Ay, hindi. Ano po iyan, 7 buwan yan.
Pareha.
Ah, nang ipanganak.
Inanak ng nanay. Maliliit yan po, kaya para siyang ano sila sa ano, yung hindi sila,
Oo. So, mula sa pagkabata, nang isilang sa inyo na.
eh, hindi po sila normal na bata katulad yung mga gano'n, nakakapagsalita na sila, ano.
Oo. Oo. Mm.
Kaya siya po talagang uwi, eh, pasaway. Eh, sabi ko, kukunin daw ng ina kasi siyang magagabay.
Mm. Mm. Nasaan yung nanay? Nasa Manila?
Pauwi po.
Trabaho.
Mauwi na po ng Mayo.
Okay, okay. Mabuti naman, ano?
Kaya sabi ko, dadalhin daw po yun sa ano.
Para malaking tulong yun sa iyo na mabawasan yung mga responsibilities ninyo mag-asawa, no?
Yun po, kasi hindi maka,
Mm. Lalo si Kuya Ramil ay nagme-maintenance, no? Bumibili ng gamot, no?
yun po,
May dalawa pa kayong anak na pinag-aaral, di ba?
Dalawa.
Mm.
po,
Mm.
kaya,
Alis na ako, Ate Malu, ha?
sige,
Salamat na lang at naabutan kita rito, naabutan ko kayo ni Kuya Ramil. Kala ko hindi ko na naman kayo aabutan.
yun po, <laughs> kaya upo, para mainit po ba ang panahon.
Madilim-dilim pa raw kayo umaalis dito eh. Kaya nga.
Kaya,
May dala kayo dapat na tubig lagi, ha?
meron po palagi, ayun, no, nasa bag.
Iwas heat stroke.
Kaya sa malaking papasalamat po ko Kuya Efren at nadalaw po kayo kami mag-asawa. Kaya sabi ko sa sarili ko, nandiyan po kayo, saka po yung mga tumutulong sa akin. Nagpapasalamat po ako kay Ma'am S, kay Sister
Mr. L.
L, na hindi po kayo nagpapabaya sa amin. Noon pa man hanggang ngayon, wala po kayong sawang pagtulong sa akin. Kasi po sa katulad ko, kaming mag-asawa lang tutulungan. Eh mabuti po nga, nakaka-driver siya. Kahit ako na lang po ang magpulot-pulot ng mga ano. Kasi basura, kalakal.
Basura, kalakal.
Kailangan ko po yung maka, ano pong mga puhunan pong pandaradag kasi po, mahal-mahal na po ngayon ang bakal iyo. Kasi po yung puhunan namin, gusto po madagdagan pa kasi para po Kasi makabili-bili pa po ako ng pang-maintenance niya kung pa isa-isang gamot kasi mayroon pa siyang 100 ang isa. Yun po ang wala na kasi hindi ko man po kayang bilhin yun. Kasi pang nakukuha mi lang po tama lang sa pang araw-araw.
Mm. Sige, Ate Malo ha. Alis na rin ako ha.
Kaya po, papasalamat po ako sa inyong kabarangay at nakarating po naman kayo sa akin.
Mm. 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 May bigas ka, bigas kayo?
Ay, nakabili lang po ako 1 kilo kagabi.
1 kilo? O, dagdag mo na ito.
Kaya,
Dagdag mo na ito yan.
salamat po kabarangay.
Ha? Pambili ka ng bigas.
<laughs> Ibili ko pong 2 kilong bigas saka ulam-ulam kahit gulay.
Ha? Oo. Tama. Para dito sa Kambal, ano?
Po.
Okay. Alis na ako, ha?
Yeah. Po.
Ate Malo, Kuya Ramil.
Salamat po.
Salamat po.
Ingat kayo sa
Maraming salamat po.
Po.
hanap buhay nyo. Ingat kayo, ha?
Opo.
Po.
Mm, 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 mm,
Papasalamat po sa inyo. Ingat din po kayo sa kalusugan ng kabarangay.
mm,
Lalo ang buong pamilya.
mm,
Lalo na po para Ma'am El, kaya ano, sister sa ibang bansa. Ingat po kayo. God bless.
mm. Sige. Alis na ako. Bye-bye na.
Bye-bye po.
Oo.